So, ito po mga box. Itong cellphone natin isa, nagano na siya. Nag-overheating na siya. Uminit na. May cover kasi eh. Kaya dapat pala tinanggalan natin ng cover. So, papalamigin muna natin para magamit natin ulit. So, ito nga yung maganda din mga kabox na nakikita ko dito kina tatay. Kahit ganito yung buhay, pero malinis. Malinis, wala hong kalat. Yung mga damit, ayun ho, nakatupi, naka ano, nakaligpit. At, uh, yan, ito yung ulamin namin ngayon. Tay, alam mo ba tay?
Sir.
First time ko makikain sa ibang bahay.
Wala ka, oy.
First time ko po makikain.
Mao
Pero nagtitiwala naman kami sa inyo tay.
Ah, kanay sir.
Ya.
Ato ning ayuhon sir pagluto sir.
Kasi sabi kasi ng mga matatanda tay, wag na wag kayong kakain sa ibang bahay, lalo nag nakapunta kayo ng bundok. Alam niyo na kung bakit?
Ah.
Mm.
Alam niyo kung bakit? Kasi sabi ng matatanda, baka pagdating pag-uwi niyo dito, kinagabihan, aakyat na kayo ng bubong.
Mao gyud sir. Ang anak bitaw gyud sir ay sa uban.
Di ba ganun ang sinasabi?
Mm.
Ah.
Mao gyud sir.
Baka, hmm, okay.
Kanay ni parente naman namo ni sir oh. Ah, kaba kuan sa akong kuan.
Pero hindi ko alam, tay. Hindi ko alam bakit gusto kong kumain dito at uh, wala, gusto ko lang kumain dahil ayaw kong magkasakit. Kasi pagka pag nagka-ulcer kami, wala, bagsak kami sa hospital.
Ito sir, anay pre.
Wala eh.
Yo ato sir.
Unsa man day imong gusto?
Nay nay may bisita.
Pero hindi naman kami lilipad tayo pagdating ng gabi.
Ah, di.
Wala kay Ginoo.
Dili sir ay.
<laughs> Dili man sir oy.
<laughs> Hindi na, hindi, joke lang, joke lang.
Dili mo sir ay.
Hindi, naalala ko lang kasi yung sinasabi ng mga matatanda.
Dili sir.
Di ba ate?
Oh, tinuod bitaw ko.
Di ba ganyan?
Tinuod yun na sir. Oo.
Oh. Sinabi ng matatanda, kung saan kayo napuntang kahit mga kabarkada nyo, pag nagawi kayo ng bundok, huwag kayong kakain.
Mm.
Di ba?
Mm.
Pero sa amin, sa gabay ho ni God, wala kaming nararamdaman na hindi kakain. Ang nararamdaman ho namin ngayon ate, kuya, gutom.
Mm. Ako hugas.
At uh, ito po, oh. Anong saging to?
Hugasan na.
Tindok sir.
Ah, tindok.
Ano
Di ba linalaga din to?
Oh, kanang dinong nilaga sir.
Di ba?
Oh, ma.
Hmm, oo nga, eh, naalala ko eh.
Gamay ra kay hugas para nako na.
Tindok. May tindok din kami sa amin sa Cagayan de Oro eh. Yung tinanim ng lola ko pa.
Lima din ako karga.
Yan. Halatang na dyan. Halatang hindi ka marunong magnakaw pala ng pinya.
Hmm, nagkakamali ka kanina.
Akala ko marunong ka magnakaw no. Oh! Oh, tinanggal na agad. Hinog na ba yan? Hilaw pa yata yan ate.
At dito, meron kasi silang mga pinya dito mga kaboks.
Ay, ah!
Ayun! Patingin! Patingin!
Hinog.
Ang tawag nyo sa akin pala is Kuya Alvin. Ha? Ayun, ito yung hinog ate oh.
Hilaw mo na.
Hilaw pa ba to?
Hindi dili ay hinog na.
Hinog na to, no? Ayun! Ang hina ng mata nyo. Ayun, nakita ko. Hinog na hinog. Ayun, galing.
Ikaw pala marunong magnakaw.
Ayun pa!
Kala ko ako ang marunong magnakaw, ikaw pala yun.
Ano lagi ako karga lagi?
Alatay, sorry, wala na. Pinitas na ho nila lahat ng pinya. Okay na yun ate, wag muna yan ate.
Kanamag man.
Oh, native na ano dito, native na pinya.
Mo ni may tingnan na dai.
Hmm.
Masasamad ko dito.
Oh, mag-ingat ka para hindi ka masugatan dyan.
Ang sunod ani mo ilo yapon.
Imuyayo.
Oh, lahi na siya sa atong malumyot.
Imuyayo.
Ayun.
Tanan.
Patingin, patingin.
Le.
Ayan yung hinog.
Mm.
Oh, magkano sila oh.
Magkahawig.
Kay hilaw.
Yan, medyo si ate tinanggal na yung hindi pa magkano hinog. Sayang. Makakain na ba yan pagka ganyan?
Okay naman na sir kay makaon ko na sir.
Tamis na gud na.
Ah, okay. Sige, malalaman natin mamaya. Pero kakain tayo ng pinya, kakain muna tayo ng kanin. No? Kasi yung pinya, napaka-acid niyan sa tiyan. Nangahap din ng tiyan yan, no? Mamaya na natin babalatan yan pagkatapos kumain. No? Very good ba tayo lahat? Very good? No? Okay, sige. So, nakakuha na ako kami. Ikaw dyan, ba't tinatago mo yung hinog? Ikaw talaga. Dito yan, huwag mo itago. <laughs> Lang namin yung ano. Ayun si tatay, oh. Ano eh, para saan yan, tay?
Gata sir.
Ah, okay. Yan yung kakayorin niyo po.
Oh.
Para sa gata.
Oh.
Ang galing ng puno niyo yun, oh. Inaabot lang yun, oh.
Oh, nubuon mo kay sir namungan sir.
Anong unang bunga niya, tay? Saan?
Ha?
Unang bunga niya?
Di makakabalo mo.
Dito ra sir.
Ah, okay.
Yung bunga dito. Ay nabi, ay nabi.
Huwag natin, okay na. Abot naman ni Papa.
Butong na yon. Oh, buto na sir.
Paon. Paon pang.
Ha?
Paon.
Guys lang sir butong. Oh, sakay sakay ni biyo. Bi sakay ta bi.
Hindi, mamaya na tayo. Mamaya na yung buko.
Aman pa.
Kato kato sakay.
Mm, mais talaga dyan. Oh. Sa paligid natin puro mais. Konting kembot na lang. Ay, oo, mag-ano pala si tatay. Magkakayod pala si tatay ng ano. Tingnan natin gaano kagaling. Baka mapahiya ka tay ha. Magaling ako dyan.
Grabe, dali ah.
Tingnan nga natin. Mhm. Hindi pala kita. Sorry. Nakatingin lang ako sa ano.
Focus na focus.
Yan pala.
Oh.
Okay. Sa mga hindi ho marunong mag, mag, magbalat ng buko o niyog, ganyan lang ho. Kailangan mong tatadtarin bago mo siya balatan.
Oh.
Ayun oh. Pagkatapos niyan, ayan na. Pakita mo tay.
May kahoy.
Ayan na ho.
Ito.
Yan.
Galing.
Magaling si tatay. Tapos bibiyakin na lang yan. Ayun oh.
Muhugaw na ako.
Ayun oh. Mhm.
Ang sabaw pa!
Na, nabiyak na.
Kay, oy, si Papa kay.
No, si ate nanghihinayang sa sabaw. Hala! Nasa ano na si ate? Sa tuktok.
Hala!
Aman, Papa!
Hala. Tay, okay lang po si ate dyan?
Oh, sa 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 kaser.
La.
Yari tig sa kasya lubi.
Ha?
Sa kuwag butong.
Ayaw tungtong diya sa permiro nga sanga kay basin masipak.
Ayun na be. Oh, kana.
Hala.
Oh, taga siya tag.
Hindi, hindi. Delikado yung ginagawa ni ate.
Sa permiro nga sanga pa dito ni Patong.
At?
Wow!
Ate, sabi ko sa'yo mamaya na eh.
Basin masipak.
Hala.
Oh, tulo lang kabuk be.
Ha?
Tulo ha. Taga silang sir.
Hoy, magpapain ka! Antay diha.
Oy, maigo ka diya oy. Ang nasa ubos.
Be, bantay na be.
Ayaw pangusog og maayo diya sa kwan. Sanga nga patungan kay basin masipak. Permiro ra ba na?
Be.
Tara! Kuan.
Ito ang taga ni pato si sabi.
Hoy, bantay!
Ate, hawak ka dyan ate ha.
Tin! Lakatin! Akala pa ito yan.
Oh, bait na, bait na be.
Okay na yan ate, okay na yan.
Okay na.
Okay na yan. Okay na yan ate. Baba na, baba.
Bigana na tingnan.
Walay hakak pa jud oh. Grabe na bata ni.
Una.
Ano?
Ambi ako sa inyo.
Sa bagay, sanay na din kasi sila dyan mga kaboks.
Hoy, da! Hoy, hoy!
Hindi ho natin mano kasi sanay na sanay ho sila sa ganyan.
Grabe ba, hakak. Ako nga, ano sa lubi,
Walang ano kasi siya mga kaboks oh.
Yes.
Isa, dalawa, tatlo. Ayan, nakikita niyo yung parang hagdan. One, two, three.
tatlo lang.
Hanggang dyan lang. Tapos nakaakyat na pa sila dun sa, ano, sa taas na wala namang hakhak o hagdan.
Grabe.
Pero kayo, huwag kayong gagaya kay ate nyo ha. Aakyat-akyat ha. Kasi delikado pa yan eh.
Gutom kaya to.
Pagla ko kanila.
Ayan. Sige, ano, mamaya na lang yan, ha? Mamaya na lang, kain muna tayo ng kanin, ha? Kaon sa tagkanon, ha? Unya na lang na.
Nasa ten.
Ayan na mga kaboks. Wala na, hindi na matis ni Kuya Janjan yung buko.
Tulong na lang kabuk eh. Duhan eh, isa na lang dito.
Mm-hmm. Pero ako mamaya na ako pagkatapos kumain talaga. Hindi ako sanay sa ano eh, yung kakain ng prutas, kakain ng buko na hindi pa ako kumakain ng ano.
Hindi ah, kay magpanik oy.
Pero wala namang problema talaga niyan. Oo! Ang galing ni ate kumuha ng buko. Tama-tama.
Kinaon ko.
Pero baka titikim din ako.
Labay yung kutsara ni.
Wala na.
Ano kutsara ko ba? Ano ba?
Hindi ka na tubig oy.
Yan na lang ko.
Hindi na ka kaya. Ang lami kayo. Ako na ni.
Yan na lang ko.
Dugay ba kayo mo?
Matamis?
Lami siya.
Matamis. Ma marami ang laman.
Hmm, dagan nga di murag di na ako maurot.
Hmm, halatang gutom na si Kuya Janjan. Hindi na nakatiis.
Hindi mo ko binigyan kanina.
Mm, sorry, hindi kita nabigyan. Kaya gutom na gutom na pala si Kuya Janjan nyo. Dahil hindi natin nabigyan kanina ng ano, rambutan. Ako lang yung kumain. Ang sarap, no? Sarap ng rambutan.
Ang sarap talaga. Lalo na binigyan mo ako.
Kaya pala, gutom na gutom na si Kuya Janjan, no? Hindi na matiis yung buko.
Gilabay na po ng kutsara karon.
Nagutom ako bigla sa buko.
Labay na po ng kutsara karon. <laughs> Kasi ganina ay. Hmm? Katap na sa kuya.
Mhm. Sarap pa naman. Ang ganda ng pagkabuko.
Ang sarap!
Tama-tama.
Gumising!
Tama-tama. Mm. Ako yung unang titikim.
Wow.
Ako pa wawa na.
Sarap po. Oh.
Walang
Hindi ko na rin matiis si Kuya Janjan.
Kita pa.
Wow. Sarap.
Ay, nagatkat sa ubabaw. Magkatong unggoy.
Hmm. Ate, baka malaglag ka dyan. Ang sarap po, promise.
Abot ka rito.
Hmm. Ba? Thank you, ate, ha. Thank you. Sige nga, paano ka nga kumain ng napakasarap na buko?
Abot ka rito. Babaw kayo.
Mhm.
Sarangit.
Ikon sana.
Mama na, yay!
Sarap, sarap naman talaga. Fresh na fresh.
Ah!
From the puno pa talaga. Eh, mamaya na lang. Nakakaingit ka. Sino yung maganda sa inyong dalawa?
Aamuin ko to.
Ate Princess.
Sino yung maganda sa inyo?
Eh, ikaw, sino yung maganda sa inyong dalawa?
Eh.
Ikaw din. Ah, parehas pala kayo. Maganda.
Bakit hindi sinasali ang isa?
Siyempre, maganda din to. Ito yung nakita ko dun sa daan kanina eh.
Akala ko lalaki. <laughs>
Akala ko nga din lalaki to eh. No.
Han, alis na.
Pero babae din pala. Apat po silang babae.
Tin.
Si Bunso babae. Yung panganay lang ni tatay.
Si Bunso lagi na. Ali ba? Alisa! Ah, apit ka.
Ano yung mahinog?
Ang ganda-ganda niya Ate Dea oh.
Pick upan tanikip para.
Na.
Dire ba butang try.
Right.
Dire butang.
Mm, dahan-dahan lang ate. Baka maanuhan yung mata.
Ano ba?
Yung mata baka.
Yung.
Ah, dahil luwag dahil nga isabe.
Na, puti na.
Para sa kuan butang dito be.
Dahan-dahan lang. <laughs> Hala! <laughs> Ate Princess, pakita nga nga dito. Pakita ko lang Ate Princess, nahihiya pa.
Parang may beauty contest.
Nag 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 nagpabuyote pa.
<laughs>
Saan ka sasali ng beauty contest?
Bukan subibing.
Be?
Mm-hmm, nagpupulbo na lahat.
Ala.
Mm.
Kayo na kay kang siya na.
Sir, utan na kita sir, sir.
Ayun, nakaluto na pala si tatay.
Tatay.
Nga, natatawa ho sila pag tatay.
Dire be, dire dire ka day.
Hindi ko kasi sanay dito eh.
Dire ka day, dire ka day. Ali, ali.
Si tatay lagi.
Dire day.
Titingnan natin.
Ali, dire ka, dire ka day.
Ano dyan?
Isa si Gunit og pinya.
Kain na tayo dyan.
Sige, kakain din ako ng pinya.
Ali ka day.
<laughs> Busog na ako sa buko.
Hindi ka nakakain ng kanin? Kumain ka kasi ng buko eh.
Tapos ito pa yung gusto kong kainin.
Mamaya na yan pagkatapos kong kumain.
Sige.
<laughs> Hindi ka pwedeng mauna dyan.
Tatlo to eh. Sa akin to isa, tapos sa'yo tatlo.
Kampat! Hoy!
Hindi.
May kampat. Ang isa nagsimot og pinya.
Ang ganda-ganda niyo talaga, promise. Napakaganda niyo.
Minapay kay make up diri oh.
Ay, be, dire ka tin.
Mayabang no.
Sibog gamay be, sibog gamay day.
Uy, sibog dito.
Ay, ganyan. Nakakatuwa ho, ganyan na sila kumain.
Sibog imong ti.
Parang kami lang ho din dati.
Da ka be.
Ganyan din ho kami kumain mga kabok sa bukid namin sa Cagayan de Oro. Nasa sahig lang. Tapos ganito talaga kawayan. Ayaw mo na talagang kumain?
Busog na talaga ako.
Busog ka na? Sige.
Pinya lang yung gusto kong kainin.
Ako gusto ko silang sabayan kumain. Kahit first time ko dito. Sorry talaga tayo, promise.
Gusto ko rin sumabay ng kain pero pinya yung sa akin.
Mm.
Gamay nang kaya.
Pakita mo paano kumain ng
Okay, sige.
Piyong.
Mag-pray muna si Papa.
Eh, pagpiyong, ampo be, piyong be, piyong mo. Man, salamat sa pagkaon ng gihatag nimo kanamo, man. Nang ini kini. Maghatag sa basko sa among kaluwasan. Labi na bisita, man. Salamat, salig ka namo. Ginoong Hesus Kristo ang among luwas. Amen.
Amen. Okay. Ay, hindi pala tayo nagaya. Kain po. Kain po mga kaboks. O sabihin nyo, kain po. One, two, three. Kain po.
Kain po.
Yun, very good. Okay, sige na, kain na tayo. Yan, bali yung gulay ho pala namin is tatlong klase lang po. Tama po.
Tatlong ka kasi.
Gabi, ulutya, kalabasa, tapos alugbati. Okay.
<laughs> Nana ka ba? Hmm?
Sarap ng kalabasa niyo tayo, matamis.
labo.
Nana, labo sir.
No?
Oh, ang kuan sir nang maayo pun pagka kuan ko sir na
Be.
Pero ba't, ba, ba't parang wala kayong ulam?
uban na nga ta.
Nasa, nasa akin yata lahat ng ulam.
<laughs> Inubos mo eh.
Eh, okay man sir. Naman sir sir.
Hindi.
Inubos mo kasi.
Yung kuan, ligbate?
Opo, yung gulay talaga lahat.
Naman sir. Sabor man ako kanan pero sir sabor na. Ana.
Na.
Uh, kuha ra mi mo ah. Ha?
Ganyan daw kayo katipid.
Ganyan eh go go good kaon jud mi.
Hmm? Pero yung sa ulam, matipid kayo masyado sa ulam. Pala.
Di man sila mo kaon kay utan, nga sila.
Ah, hindi gaano, pero at least.
Hmm.
Pero may gulay naman yung ano.
Oo.
Kasi yung kalabasa, ginaganon-ganon nila. Tsaka yung lutya.
Oo.
Tapos minex sa ano, kanin.
Dilo.
Ito po yung mais. Ito po yung kinain natin ngayon.
Oo.
No.
Nara sir.
Oh, ang ganda ho ng mais, oh.
Mga pinili.
Grabe.
Pinili.
May mais din ako dun, tay, pero hindi ko pa alam kasi galing pa po akong Pampanga. Hindi ko pa alam kung ganito siya kaganda. May mais akong pinatanim dun sa misis ko. Hmm, hindi ko lang alam kung ganito din siya kaganda.
Mm.
Pero ang ganda ng mais nyo dito, tay, no?
Mm. Wala na sir, na pinili po na sir.
Ah, pinili.
Mm.
Okay, ah, okay.
Pinili na.
So, dito kayo nag ano, yung tatanggalin yung naglulubo.
Oh, lobo sir.
Hmm.
Kapiro.
Okay. So, ayan mga kaboks. Yan pong kinain ho natin ngayon. Ayan. Nabusog naman kayo sa luto ko. <laughs> Hindi, joke lang. Ah, nabusog naman kayo sa luto ni Mama. No. Masarap ba luto ni Mama? Na gulay? Ate? Masarap. So, eh, dito pala sa kay Bunso. Ano?
Uy, Ginoo ko
Yung paano kaya eh, no? Ang hirap pag ang daming iniisip.
Paano pula-pula gani na uli nakuha kuan na sir kay
Pero magawa naman siguro natin ng paraan. Ganito na lang. Sige, kung bukas, kung hindi ulan, pero kailangan sa kailangan nating iset eh, no? Kailangan nating iset yung ano. Kasi gusto ko sana mapa-check up siya tayo. Si baby para ano. Yung kahit dun man lang sa Aglayan, di ba?
ano gani
Sa Midway.
di sir sa Midway.
Mm, sa Midway Hospital. Ano na, okay lang eh?
Ah, okay na.
Ha? Okay.
Ang Untay ang sir.
Kung ano, pero hindi, wag muna natin isipin yan. Ano, basta magawa natin ng paraan.
Dito ka kara.
Um, may konting ano ako dito, tay. Sana pagdumutan nyo na. Sorry kung ito lang makakayanan ko. Pero maraming salamat sa ano, sa pagtanggap nyo sa amin. Pero bukas, pupunta talaga tayo ng ano, ng, ng doktor para mapacheck up si baby. Ha? Mm.
Luoy jud ay bibi day.
Salamat kayo.
Salamat jud, sir.
Kasi, na ano ko eh. Talagang ano to eh. Ah, dito talaga kami dinala ng Diyos. Dahil yan, kay bunso ninyo.
Bunso.
Kailangan mapacheck up, makabilhan ng gamot.
Ay sir, ang among gikuan lagi po na ang paningkamutan na unsa among ginag-uling pa pud mi na wa kwarta.
Hmm.
Una nga among kuan. Mga gini, among
Ayan, baby, check up tayo bukas ha. Sa paa mo ha, tapos iinom ka ng gamot ha. So ngayon, hmm, doon na muna kayo.
ano ano ko na to.
Sige na. So ngayon, bibigyan ko muna si Papa ng ano, mga pandagdag bili ng ulam. Papa, alam kong wala pang baha, bibili ka ng ulam ha. So pasensyahan nyo na tay, yung makakayanan ko sa ngayon. So ito muna tay ha.
Kabago.
Yes, salamat kay sir.
Hmm.
Salamat ana sir
Salamat kay sir.
Hmm.
ha.
Ay.
Pahawid ako dyan.
Ha?
So pasensyahan nyo na kung yan muna ang
Bago na oy. Bago kayo eh.
Ay, di ka na po.
ano ate?
Bago.
Bagong-bago. Hmm.
Bawal.
Hindi ko pa nagamit yan. Gusto nyo, gamitin ko muna. Ah. <laughs> Pero sige tayo, ano, alam kong may mabibili ka ng ulam.
Dako, dako kay. Salamat kayo nang ihatag niyo sir.
Hmm.
Salamat mi sa Dios nga natagaan mi dani. Bisag wala pa may kahibalo kung sa inyong kuan pero nagpasdako kay mong pasalamat sir. Kay ako katabang ni baby.
Napaka thank you din namin tayo sa kabutihan nyo po sa amin. Kahit first time mo natin nagkikita, pagkikita.
Ano eh? Salamat kay be.
Pero hindi ho kayo nagdadalawang isip na i-welcome ho po kami dito sa ano, sa bahay niyo po.
Ah, salamat gid sir.
<laughs> Alis nga ging ilong ni Bibi, oh.
Salamat, pasalamat mo kisses.
Salamat mo bi. Salamat, salamat mo ni sir.
Salamat din eh.
Salamat.
Welcome.
Salamat, sir.
Welcome.
Ikaw, princess.
Ngilak.
<laughs> Salamat, Kinsan.
<laughs>
Welcome. Ngayon, ang tawag niyo sa akin is Kuya Alvin. Ha? Pati si Papa niyo, si Mama, Kuya Alvin din ang tawag sa akin. Ha? Hindi na ho, sir. Nahihiya rin ho kasi akong sir eh. Ha? Tay ha?
Eh, salamat.
Uh, Kuya Alvin.
Ah.
Ano naman ang mag mapali- mabili mo niyan? Sa isang libo?
Ambi.
Pambili ng bigas ay sudan sir.
Ulam tsaka bigas.
Oo na sir.
Hmm, okay.
Ano, kay daghang salamat. Ha, pagkuan si Bibi.
Buka kay ding, uy.
Ha?
Ba, hindi.
Anong gamot bibili niyan, Nay?
Atong giresita.
Hmm, hindi, Nay.
Yung si ni.
Ano, bukas na yon. Papa-check up muna tayo ulit.
Ah, sige, sir.
Ha?
Ah, sige sir.
Sige.
Salamat kay sir.
And ako din na, thank, napaka-thank you ko rin sa inyo dahil napakabait niyo magpamilya, pati yung mga bata.
Kana manggod ano ah.
Ha? Ano?
Hmm, mag-aalas dos na rin ho kasi ng hapon, baka umulan na ho sa bundok, kami po ay bahain.
Mana ay siya diri.
At uh, kita-kita na lang po tayo bukas. Pupunta kami
Oo, sir.
Ah, sige sir.
dito.
Ah, sige, salamat sir.
Ha? At uh, yan pala, uh, galing din po yan sa lahat ng nanonood sa channel po natin.
Picture, picture, anak.
Mm-mm.
Kope.
Sige.
Hmm, eh.
Sige, ano,
Sala.
Ang samad sad.
pasalamatan niyo na rin po sila.
Salamat sa sa mga nagsuporta sa channel ni Kuya Alvin, Kuya Alvin.
Kuya Alvin. Yes po.
Daghang salamat ang sponsor. Akong bata po nga naka kuan po sa pasok po.
Mm.
Ang salamat.
Si Bea.
Dia.
Okay, si, si nanay.
Ah, pala.
Salamat sa kwarta nga gihatag ni Kuya Alvin sa sponsor sa iyang T V.
Nag-sponsor sa iyang sa iyang T V.
Salamat.
Okay. Sige. Paano? At uh, hindi na kami mag ano, oh, ganda ni ate, oh. Tabi kayo doon, ate. Sige na.
Hila ko lang.
Sige na, huwag na mahiya ate. Sige na, mag-aalis na ako eh. Aalis na ako.
Dire bi, dire bi, ingkod bi.
Hindi, mama, gilamok.
Hmm.
Ayun o.
Ingkod bi.
Nanak B.
Yan! Kuha kami lahat.
Oo.
Okay. My name is Alvin the Box. Ha? Kuya Alvin. Okay.
Sige.
So, paano na, Tay? Thank you, Tay.
Salamat kayo.
Thank you so much, Nay. Thank you.
Salamat, sir.
Salamat.
Basta pohon, di magulan, alas siyete na anami dire.
Oh, daghang salamat sir.
Muana lang ko sa langit. Oh. <laughs> Ah, walay ulan.